Hello, magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kaalaman tungkol sa iba't ibang mga bansa. Ang paksa na ating pag-aaralan sa oras na ito, mga kaibigan, ay tungkol sa mga lugar sa ating mundo na nakakaranas ng ilang buwan na walang gabi, kundi palaging umaga lamang ang nararanasan nila. Kaibigan, masarap kayang tumira sa isang lugar kung saan ilang buwan mong hindi mararanasan ang gabi, kundi puro umaga, tanghali at hapon lang? At kahit alas 7 na ng gabi o alas 10 na ng gabi ay maliwanag pa rin ang araw. Ibig sabihin nito, kaibigan, pwede kang gumala at mamasyal 24 oras dahil nga maliwanag pa ang kapaligiran at hindi didilim o maggagabi ng ilang buwan sa lugar na ito. O mas masaya pa rin ang matulog sa gabi ng may madilim na kapaligiran. Yan ang tatalakayin natin sa videong ito, kaibigan, kung saan may mga bansa o lugar na hindi nakakaranas ng gabi sa loob ng ilang buwan. Paano ito nangyari at paano nga ba sila nabubuhay sa ganitong kalagayan? Ang unang bansa sa ating listahan, kaibigan, ay ang Norway. Ang Norway ay bansa na matatagpuan sa Europe. Ito ay matatagpuan sa baba ng mga bundok dahil ang bansang ito ay napapaligiran ng kabundukan at katubigan. Kilala din ang bansang ito sa tawag na Land of the Midnight Sun, na ang ibig sabihin nito, kaibigan, ay kahit gabi na ay tirik pa rin ang araw. Nangyayari ang phenomenon na ito tuwing buwan ng Hunyo hanggang Hulyo at maaaring magpatuloy hanggang 76 na araw. Ang bansang ito ay nasa loob ng Arctic Circle o malapit sa North Pole. Sa ibang dako rin ng Norway, kaibigan, sa Svalbard, patuloy na sumisikat ang araw mula Abril hanggang Agosto. Ito rin ang parte na malapit sa North Pole o Europe's northernmost. Ikaapat sa ating listahan, kaibigan, ay ang Canada. Tama ang narinig mo, kaibigan, dahil ang Canada ay nakakaranas din ng ganitong phenomenon. Ang Canada ay pangalawa sa may pinakamalaking lupain sa mundo. May mga lugar na inuulan ng nyebe o snow sa bansang Canada sa ilang pagkakataon sa taon. Habang sa Northwest Territory ng Canada ay dumaranas naman ng 24 oras na araw sa loob ng 60 araw o 2 buwan.
Ito ay nagaganap sa buwan ng Mayo hanggang sa Hulyo. Ang mga turista na nagpupunta sa lugar ay lubhang nalilito sa sikat ng araw. Dito ay sulit naman na makita ang kagandahan ng kalikasan at may mga kabundukan ka makikita na nababalot ng snow at kapanapanabik ang mamasyal sa iba't ibang lugar dito dahil ang 24 oras na liwanag ng araw ay magbibigay sa iyo ng sigla. Ang susunod na bansa sa ating listang, kaibigan, ay ang bansang Iceland. Alam mo ba na mas malamig ang bansang Greenland kaysa sa bansang Iceland? Mas malamig ang Greenland kaysa sa Iceland dahil mas maraming taglay na ice sheet ang bansang ito na umaabot ng 80% kaysa sa Iceland na 11% lang ang taglay nitong ice sheets. Ang Iceland ay may napakalaking isla na siyang pinakamalaking isla na matatagpuan sa Europa. Hindi lumulubog ang araw sa bansang ito mula sa Mayo hanggang Hulyo. Ibang-iba ito sa ibang isla na malapit sa Arctic Circle dahil nagpapatuloy na makita ang araw kahit 10 oras na ng gabi. Napakaraming turista ang nagpupunta dito bago sumapit ang Hulyo upang maranasan nila ang 24 oras na sikat ng araw sa bansang ito. Ikalawa sa ating listang, kaibigan, ay ang bansang Finland. Ang Finland ay bansang land of thousand lakes and island dahil ang Finland ay mayroong 168,000 lakes at 179,000 na island. Ang Finland ay isang European country. Karamihan ng bahagi ng Finland ay nakakaranas ng walang humpay na sikat ng araw kahit 10 oras pa ng gabi sa summer season sa loob ng 73 araw na magsisimula sa Mayo at matatapos hanggang sa buwan ng Agosto. Ngunit sa panahon ng taglamig ay kabaligtaran naman ang epekto nito. Dahil tuwing winter season sa bansang Finland ay nakakaranas naman sila ng walang patid na gabi. Kung sakaling makakapagbakasyon ka sa Finland ng autumn o spring season, ay mae-enjoy mong pagmasdan ang makapigil hiningang Northern Lights o tinatawag na Aurora Borealis na nagliliwanag sa kalangitan. Ang huling bansa sa ating listang, kaibigan, ay ang bansang Alaska. Ang Alaska ay isang state ng US. Ito ang pinakamalaking estado ng Amerika. Ito ay kilala sa magagandang mga glaciers nito.
Ang araw sa bansang ito ay hindi nawawaglit na sinisinagan ang bansang Alaska sa loob ng 2.5 buwan mula sa huling bahagi ng Mayo hanggang sa huling bahagi ng Hulyo, na siyang kabaliktaran tuwing sasapit ang buwan ng Nobyembre dahil hindi naman sisikat ang araw sa loob ng isang buwan o 30 araw lamang. Ang mga turista sa Alaska ay tinuturing itong isang espesyal na bansa. Napakaraming turista ang pumupunta dito dahil sa maraming pasyalan na pwede nilang puntahan. Taliwas sa iniisip ng iba na puro yelo ang bansang Alaska, meron itong 23 mga national parks na pwede mong pasyalan. Kabilang dyan ang mga national parks, rivers, monuments, at mga historic parks. Sikat dito ang hiking, spring paddling, fishing, whale spotting, at masasaksihan ang naglalakihang mga glacier sa bansang Alaska. So yan ang ating vlog, mga kaibigan, tungkol sa mga bansa na walang gabi ng ilang buwan. Ngunit bago tayo matapos, mga kaibigan, sa ating video, ay bakit nga ba nakakaranas ng walang patid na sikat ng araw ang mga lugar na ito? Ito ay dahil sa tinatawag na midnight sun o walang patid na sinag ng araw. Ayon kasi sa siyensya, kaibigan, ito ay dahil kapag ang Earth ay napunta sa posisyon na summer solstice na nangangahulugang mas mahaba ang oras ng araw kaysa sa gabi, ito'y sanhi ng axis ng Earth na nakatagilid at ang bahaging northern hemisphere ay nakaharap sa araw. At dahil dito, ang itaas na bahagi ng Earth ang mas makakakuha ng mas mahabang sikat ng araw na siyang dahilan ng pagkakaroon ng 24 oras na sikat ng araw na tumatagal ng ilang buwan. Sana nagustuhan niyo, mga kaibigan, ang inyong napanood na video at kung gusto niyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa mga bansa ay huwag sana kayo makakalimot na pindutin ang subscribe button at ang notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So hanggang dyan na lang, mga kaibigan, and as always, have a nice day, everyone.